Iba't ibang aktibidad isinagawa sa pagdiriwang ng National Arts Month twenty twenty-four. Kung ano ang mga ito, narito ang report.
Inilunsad ng Panglao L G U ang Karaang Butang Display o ang pagdidisplay ng mga lumang kagamitan. Dito ibinida ng sampung barangay ang kanilang mga antigong kagamitan na nagpapakita ng kultura ng bayan. Kasama sa mga nakadisplay ang plancha na gumagamit ng uling, antigong teapots, giant old wooden spoon and fork, kahoy na planggana, jars at lampara at marami pang iba. Dahil sa mabilis na modernization sa bansa, makakabuti ayon sa L G U ang ganitong aktibidad para patuloy na bigyang halaga ang mga sinaunang kagamitan.
This will serve as a preservation of our cultural identity, our human ability, and the skills of uh, the Panglawanons, both those who were in the past and at present.
Pagpasok pa lamang sa Balatas Development Complex, Naga City, sasalubong na agad ang iba't ibang klase ng makukulay na visual art na gawa ng mga Nagueño artists. Mayroon din mga booth kung saan pwedeng tikman ang iba't ibang uri ng pagkain. Ang aktibidad na makikita sa lugar ang bahagi ng pagdiriwang ng National Arts Month na pinamagatang Karaw Festival twenty twenty-four o ang ibig sabihin, imaginative o creative. Nais din itong ibida ang pagiging mayaman ng lungsod sa sining, kultura at talento. Kasabay ng National Arts Month, sinimulan din ng lokal na pamahalaan ang online at on-site registration para sa Nagueño Artists Registry.
In everything we do, dapat evidence-based, no? Uh, arami kung isay ang musikero, pira ang nasa performing arts, pira ang mga nasa visual arts, literary arts, and so on and so forth.
Mula sa G M A Regional T V, Balitang Bisdak, Nico Sereno nagbabalita para sa G M A Integrated News.